Ayan si Balbon pala, oh. Ilang araw wala si Balbon. Ngayon andito na siya, oh. Kunti lang sila ngayon. Oh. Maaga na nga eh. 5:30 ko na nga sila pinakain. Ayun, may lalanding pa. Ayan. Ayun. Ayun. <laughs> Bumaba pa siya. Ayun yung may singsing, oh. 2, 4, 6, 2, 5, 10, 15. 15 lang sila. Ayun doon, oh, may isa sa ibabaw ng tangke. Ayaw niyang bumaba. Oh. Ayan, ubusin niyo yan. Ayun yung may singsing, oh. <laughs> Kenji Balbon Balbon. Ayan, oh. Saan kaya yan galing? Nagbakasyon. <laughs> Okay, ubusin nyo na yan at ako'y magtatrabaho na. Ha, mga kalapatid.